Ito yung Korean spa na may ventosa sa paa, foot stick na kakaiba, stretching na nakakaginhawa, Korean style massage technique na hindi mo makikita sa iba. Dito yan sa Chungdam Spa na sa Rosemount Tower, Timog Corner, Panay Avenue, Diliman, Quezon City. Open sila from 2 p.m. hanggang 2 a.m. May free wifi at may charging station din. Meron sila dito mga private rooms na panggrupo kaya ang perfect for massage bonding. Kung nalalayuan kayo sa Quezon City, meron pa silang isang branch na nasa BGC. Nasa Grand Hamptons Tower 2. Ito yung bestseller na foot and back massage. 1 hour and a half pero parang full body massage na. Ang sarap ng masahe sa ulo, shoulder, pati arms at may ilalagay pa na hot pack sa lower or upper back. By the way, hindi oil ang gamit nila. Gusto ko yung Korean balm na hindi sticky at hindi menthol. Warm lang sa talampakan, hindi mainit, hindi rin masakit ang ventosa. Pantanggal yan sa mga toxin. Tumatama talaga sa mga pressure points yung foot massage stick, lalo na sa talampakan. Dinadaanan din ng binti. Dito na kami nakatulog kaya masasabi ko na parang whole body massage na siya. One of the best part ang stretching. After na maginhawa at nakaka-relax na massage, merong complimentary tea. Ilalagay ko sa comment section ang mga details for reservation. Looking for legit and relaxing Korean spa? Alam mo na kung saan yan. Happy and relaxing day, everyone!